Saan pupunta si Riela at saka si Ransel? Huh. Sasalubungin niya si...
Ninya Regalado.
Si... <laughs> Ninya Regalados.
Tsaka si Richard. Si Richard.
Oh. Si Daddy.
Si Beth.
Tsaka si Mami, sasalubungin nila.
Kapito.
Darating sila galing sa Singapore. Ito yung susi, oh. Manyundo kaming sunduan ni Mami ng Ransel tsaka si Daddy ni Ransel.
Ayan la.
O, tara na.
Hoy, Riela, ba't umakyat pa?
Ba't umakyat pa?
Akit ng volleyball ang
O, tara na. Hmm. Sakay ka na. Ay, pasalubong mo kay Mami mo yan. Yung surprise mo. May surprise si Ransel. May surprise siya. Binalot niya. Manyundo kami kang ninya kanina.
Hindi na kami babalik sa bahay.
Bakit? Ba't hindi ka babalik?
Ah, syempre, matagal lang work.
Ha? Nakamo niya pagdalbo.
Bakit? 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 Bakit?
Nga.
Hindi, hindi na kami uuwi.
Uuwi tayo. Bakit? Uuwi naman tayo.
Susundo.
Susunduin lang natin si mami mo. Kakain tayo sa bahay.
Tsaka si Daddy.
Oo, sabay sila. Huh.
Yay, namiss ko siya.
Oy, opo, opo. Kikis ni Yaya Isko. Tsaka si Kuya.
Oh, regalo mo. Post mo may pass mo.
Mommy! Mommy! Mommy!
Ay!
Put.
Ninya! Itsura niya? Sara mo! May nagpapark.
Mami! May bagong tsinelas ka.
Oh, bilis, bilis.
Sira na ata yung isang tsinelas mo.
Bilis. Oh.
Ito yung gift mo. Meron ka. Ito yung sa'yo. Ito. Kuya. Kuya.
Wala na, kaliksi na. O, yung ulo mo. Eko, eko may kasa, pilan niyang oras yung biyahe? Pilan oras yung biyahe, Richard? Ali, Singapore, Manila.
At na mo oras?
Gawas siya. Tara. Na.
Ako, ano pa?
Oh.
Ito kayo
Bless ka muna, bless ka.
Oh, mag-bless ka, hindi ka nag-bless? Na.
Ah, kiss kita.
Mami! Mami!
Oh.
Ay, yung picture ng ano siya, tapos nakita ko yung Halloween.
Ba't ang dungis mo?
Hello.
Hmm.
Oh, wala namang games yan.
Ay, tara. Tapos kami.
Wala akong.
Papi.
Wala, wala.
Ah, magdaldal yan.
Wala, oh.
Tara dito ka. Tara dito ka.
Ano naman ayan? Kiss mo ako na.
Ayaw mo dito?
Uy, kapiton.
Kiss mo ako.
Tapos,
Kay kapiton. Oh, ikit na yung mami, no? Oh, kiss me, sabi mo, kiss mo.
Kiss mo ako.
Ako ba't hindi mo kikisel? Dito ka.
nasaan yung, nasaan yung, ano, yung cellphone? Nasaan cellphone mo natanggal?
Gusto mo makita yung cellphone ko?
Sa akin mag-S M, nakarang tao.
Napilit na yung cellphone mo.
Nara yung chocolate malaso.
Napilit ang cellphone mo, Daddy.
Oh, magdaldal yan. <laughs> Ay, dana.
La, hindi mo yung cellphone kay Mami yan.
Hindi, ayun yung cellphone mo.
Hindi.
O, tara na. Mul- uwi na tayo, ha?
Uwi na tayo muna, bye.
Isa lang yung cellphone mo.
Tara, muli tamo pa mo, tara.
Wala mo yung kandot, no?
Uli ta pa.
Wala na yung sing-sing mo.
Ano sing-sing? Wala na kay mami. Ba't mo alam yung sing-sing ko?
Kalabog ng kaya.
Nakita ko kanina yung nasa airport ka.
Ah, nakita mo? Hmm?
Doon na.
Sa, sa
Kanina.
Hmm.
airport no kan, bakit pumunta ka?
Iba ka ate, iba.
Eh, ay di, oy.
Ni Daddy.
Yung sing-sing ko?
Nasaan ba yung singsing niya?
Asan?
Tinapon mo na sa basura.
Hindi. Hindi. Tinatago.
O ba't hinahanap mo yung singsing?
Hmm.
Ba't mo ba hinahanap yung singsing?
O, hinawak mo, hinawak mo yung ano ni Mami, yung buhok ni Mami, Kuya.
Pagupit tayo, kuya.
Oo, pa, papagupit kaya kan daddy mo pa, na, kanakan.
Saan kayo pupunta?
Hindi na tayo.
Ikaw, pagupit na rin kita.
Pa di nakita nga tinggulis kene.
No!
Papa, nung, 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 ini,
Ako ang gadi...
Na, na, padaldala ng baby.
nung umalis kami, ganyan ka lang kalaki, oh.
May katula ng baby.
Gan... Hindi, gusto ko ang ganito ng buko.
Anang baby. Paano niya, nana?
Ang ganyan, oh, ang ganyan.
Darating yung mami ko, ana.
Tignan mo yung buhok mo, hanggang dito na nga, oh.
Hindi na si mami sare ng mami mo.
Hmm. Oh.
Hindi, hindi.
Hmm.
Gusto ko yung pag malaki na ako.
Hindi, mami ko yung panganay niya ako eh. Ah.
Pag malaki na ako, gusto ko maliit ang buko.
Yun ang pang ako ang panganay. Ah. Sa mami ko, si kuya ang panganay.
Ah, pag malaki ka na, maliit naman ang buhok mo.
Ah. <laughs>
Hmm.
Baliktad. Ah. Ngayon na natin paputol. Pabawas na natin to.
Ayoko ah, papa.
Dati yung maliit ang, yung bata ko maliit ang buko.
No, ngayon ba matanda ka na?
Bakit <laughs> matanda ka na ba? Bata ka pa eh.
Hindi na ako matanda, ano, big girl na ako.
Dalaga na ako.
Ah, oo, dalaga na, no?
Big girl na eh, big girl, oh.
Dalaga na siya.
Mangkakadedi na ako.
Wala, galo si Ina.
Ay, takya po na.
Galo.
May kadede na yung ano, ano.
Na? Na?
<laughs> Big girl na ano, may kadede na yung ano.
Hindi. Saan mo nalaman yun? Ay.
Okay.
Uy, tanga, magkano itang cherry? May itong kilong cherry?
Mami, gusto kong game.
Six, thirty, thirty something?
Gusto kong game.
Libo? Migit libo, one, two? May itong kilong cherry.
Mamaya, mamaya.
Ay, Diyos ko, kamal na naman.
Oo, niya sa elimi, two hundred grams. Kaya mapilan lapat.
Madaldal yan.
Hindi pikyo.
Wapi.
Ha? Makadaldal na. O, yung Ransel.
Yan, nahulog.
Oh, kiss mo yung mami mo. Kiss mo na. Oh, kiss mo na. Kiss na kakano. Oh, bili me.
Hindi pa nga makmuko.